Hello guys, Mami Christina Vlog. So nandito ako namimili.
Ano, tatlo na? Oo, oh, naka-record kami ah.
Ah, anong kulay ito, blue?
Wait, opo.
So anong kulay pa? Ilan na yan?
Wait lang. Bilangin ko muna, Mia.
Sige.
two, four,
Ito, namimili ako ng paninda ko. Ito, ganito. Ganito siya pag nabuo. Ito siya.
ten,
So, tinda lang muna ako ng mga guys sa bukas.
twelve, twelve, fourteen,
Ang guys, so namimili lang ako dito sa Divisoria ako ngayon.
fifteen, eighteen, nineteen, twenty,
Pag-aalaman.
two,
Wala ba kayo yung, ano ba yung yung parang nakakabit-kabit na para patanggalin? Meron ba kayo nun?
wala.
Ganito lang.
Opo.
Di ba meron siya parang nakakabit-kabit?
twenty-six pa lang, mi.
twenty-six, so, ano pang kulay wala? Blue.
Ah, yung red mo, kulang pa ako ng dalawa.
O, lagyan mo, sige.
six, twenty-seven, twenty-eight. Kulang ka pa. twenty-eight.
Ah, sige, sige.
Ilan yung blue?
Lalagdagan mo na ng ano. Ay, ilan na lahat to?
twenty-six.
Blue, lagyan mo.
Dalawa. Bali yung... Bali, apat pa ako. Ah, yung kulang ko, tsaka yung dalawa, kulay red, tsaka dalawang blue.
Ah, sige, sige. Blue. Yan na lahat ang kulay.
Mm.
Kasi na yan.
Kunin ko lang yung dalawang red.
Ah, sige, sige, sige.
Wait lang.
O guys, ito, dito, namimili lang ako ng mga pantinda ko, guys. Yan, ito mga gagawin. So, hindi pa ako marunong nito, guys. So, mamaya, pag-aaralan ko pa kung paano ito gawin. Yan, bukas, tinda natin, guys. Ayan. Gaganda, maraming kulay siya dito. Oh. So, bukas, maaga tayo para magtinda nito. Ilang piraso na? Ito ba yun?
Hindi ah.
Ito yun?
Ano te? Ano eh?
Sige, sige, bilangin mo yung plastic mo. Bilangin mo. Ilan lahat na yan?
thirty.
Ah, sige, sige.
Ilan ito ni...
Apat yata. So, ito guys, diskarte muna tayo bukas. Ganda nito, may iba-ibang klase logo. So, hindi pa ako marunong gumawa nito. I-assemble ko pa mamaya. Thank you guys. This is Mami Christina Vlog. Please like and share my video. Thank you.